Oh, nagpiprito ko ng itlog. Tapos may nakita ako parang harina. Hawakan mo nga. <laughs> Hawakan mo. Hawakan mo. Ayan oh. Parang harina. Patay stick.
Ano yan? Ay, wag na yan.
Ha?
Wag na yan.
Oh. Parang harina.
Wag na yan. Baka bugok yan.
Ganun ba yun? Discover! May na-discover. Ito oh. Discover ko. Ano kaya ito? Sa itlog. Ah. Ayan oh. Nagprito ako ng itlog kanina. Tapos nakita ko to. Ano kaya ito? Parang harina na hindi mo maintindihan. Parang harina siya talaga. Ano kaya yan? Oh? Japake ang itlog. Japake. Okay na may itlog. Binili namin sa supermarket yan, sa Robinson. Pero ba't kaya ganyan, ano? Ah. Ayun na yung mga itlog. Tatlo lang naman yung inano ko, giprito. Ito sa akin to, mahilig talaga ako sa malasado lang. Pakita ko pala yung itlog na binili namin. Ayan o. Okay naman siya eh. Oh. August 29 pa expiration niya. Oh, Robinson yan. Fresh egg. Yan yung binili ko. Ayan na yung tuyo. Plus tuyo. Ah, diba? Sarap. Itlog, tuyo. Mamaya sinangag. Sunod na itong tuyo. Sarap yung tuyo na yan kasi galunggong yan. Iyan na, sinangag. Daming bawang yan, oh. Oh. Yummy, yummy. Sa sinangag. Sinangag, kape, itlog, tuyo. Kainan na.
A few moments later.
Ah, dinaanan ng bagyo. <laughs> Ang almusal dinaanan ng bagyo. Oh. Simot. <laughs> Coffee. Coffee. Kape yan, hindi yan ano, gatas. Kape.